Ayan na guys, oh. Sinasaog na. Kailangan niya kasi magnugnog eh. Kung hindi siya magnunugnog, hindi kami makakaduong sa pantalan. Kaya ayan oh. Okay, sumagka na para sa pantalan. So guys, ako nakasagka na ako. Yung mga kasama ko andun pa oh. Tingnan natin kung okay, yung may takgas. Umakyat na. Tapos yun, may-ari ng takgas. Yan na yung tatay ko. Buhay na manok.
Ang pagdara ko siyempre, pareho pinamatronan.
Ay, hindi nakasali. Hello. Bago kayo sumagka, mag-hi naman kayo. O yun. Tumingin kayo sa akin ba, para naman maganda. Hello dyan sa shoutout sa mga may-ari ng balay na pinunta namin nandyan, oh. Oh, Camille, mag-hi ka naman. Thank you.
Yan, yan ako, yan.
Doon pa yung kaupod namin, oh. Hello, Big Big. Big Big Big. Big Big Big. Hello. Guys, oh, andito yung isang driver namin, oh. Oh, kukuha na siya ng pasahero. Oh, tingnan mo, oh. Ayan na. Shout out naman dyan, pare. Mag-hi ka naman, mag-hi ka. Eh, pareng Dagol. Okay. Pare, pareng Jer, 100 kuno kada sayo, pwede 100 na la kada sayo. O sige. Okay la. Kay di ba 100 kada sayo, pwede 100 na la.
Vlogger, hindi mo vlog.
Pwede kuno tumawad, tag 100 na la sayo. O, tag 100. Okay. Dito, dito. Okay. Tumawad ako doon sa mga sarakyan.